Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng konting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So narito po ang kanyang katanungan. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layunin pang edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming maraming salamat po. So guys, narito po ang kanyang katanungan. Madam Stella, ako po ay 35 years old. Namumroblema po ako dahil mabilis po akong makatapos kapag nakipagtalik ako sa aking partner. Mayroon po bang natural na paraan para makontrol ko ito? Sana mapansin. Maraming salamat. So yan po ang kanyang katanungan guys, kung meron ba daw paraan na para makontrol niya ang kanyang sarili dahil mabilis po siyang makatapos. So, ayon sa ilang pag-aaral, ang ilang paraan na maaaring makatulong sa mga lalaki na magkaroon ng mas mahabang kontrol sa pag-ejaculate, narito po, number 1, pagbabago ng posisyon. Ang mga posisyon na nagbibigay ng mas kaunting stimulation ay maaaring makatulong sa pag-antala na labasan kaagad ang isang lalaki. So guys, number 1, pagbabago ng posisyon. Halimbawang malapit ka nang makatapos, bigla mong ibago ang posisyon. Yun ang ibig sabihin, pagbabago ng posisyon para maantala yung ano mo, yung tawag dito, yung para makatulong siya, no? Na hindi ka kaagad na makatapos. At ang number 2 naman, pagpipigil. Subukan ang teknik tulad ng stop and start na tinatawag, no? Kung saan ititigil ang stimulation bago kalabasan at ipapatuloy ulit pagkatapos ng ilang sandali. So ano bang ibig sabihin nitong technique na tinatawag na stop and start? Ibig sabihin, ihinto tapos ipagpatuloy. Halimbawa, malapit ka nang makatapos, i-stop mo at ito ay hugutin mo. Hugutin po natin mula doon sa bulaklak ng babae ng ilang segundo. Tapos, simulan na naman natin. I-ano mo lang yon, tuloy-tuloy lang yon ng ilang beses hanggang makatagal ka na. Kasi kapag mabilis ka sobra, hindi pa nakakatapos ang iyong partner o ang isang babae, ay mahirap na po yun. So, yun po ang technique niya na itigil tapos ipagpatuloy. No? Kapag malapit ka nang makatapos, Ihugutin siya, tapos huminto ng ilang segundo, tapos saka na naman ipasok. Pero kailangan po ito ng komunikasyon sa kapareha, guys, ha? No? So, baka magugulat naman yung kapartner mo. So, kailangan ng komunikasyon. So, yan po yung number 2, pagpipigil. At ang number 3 naman, paggamit ng kondom na tinatawag. Ang paggamit nito ay makatulong upang mapatagal ang paglabas ng similya. So, ito na may kilala naman talaga ito, guys, no? Alam niyo naman talaga siguro na hindi gaanong maganda para sa mga kalalakihan na may balot yung sa kanila, di ba? Yun na nga, minsan merong mga nagbibiro na, sige nga, kumain ka nga ng candy na may balot. So, yun po yun. So, nakakatulong din po ang paggamit ng supot na tinatawag. So, yan po yung number 3. At ang number 4 naman, paggamit ng mga cream o mga gel. Meron pong mga nabibili yan. May mga cream o gel na naglalaman ng mga pangpamanhid na maaring makatulong sa pag-delay ng ejaculation. So, ibig sabihin, meron pong mga cream o gel na para po doon na pag ipahid mo yon, hindi mo gaanong maramdaman yung talagang ano ka na talaga, grabe na yung ano mo, pagnanasa mo. So, pag pinahiran mo po yon, medyo siya mapatagal, ibig sabihin. So, meron pong nabibili niyan sa mga butika. Magtanong na lang po kayo doon. At ang number 5 naman, pagkontrol ng paghinga. Ang malalim na paghinga at pag-relax ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng para mapatagal ang paglabas ng similya. So, ito na, halimbawang nag-aanuhan na po kayo, nasa labanan. So, ano na lang, i-control mo yung paghinga mo. Kasi hindi naman, ano yan eh, yung parang talagang ano, yung bang nagmamadali. So, wag nating mamadaliin, no? Kaya yun, control natin ang paghinga minsan. Yan po yung number 5. At ang number 6 naman, pagpisil. Ano ba tong pagpisil? Hugutin ang ari kapag malapit ng makaraos at pisilin ang dulo ng titi upang mabawasan ang pakiramdam ng pagnanasa. So, ang ibig sabihin ng pagpisil, kapag malapit ka na, hugutin mo siya. Tapos, ano, yung dulo, doon sa ulo siguro yon, pisilin mo para mabawasan yung pakiramdam ng pagnanasa. Tapos, saka mo na naman ipasok, tapos ipagpatuloy mo na naman. So, ilang beses mo rin itong gawin hanggang sa makatagal ka. Kung talagang halos natapos na yung ano mo, yung kapartner mo, edi yun na, magpalabas ka na rin. So, yun po ibig sabihin, no? Pagpisil, pisilin yung ulo ng ano, ni Manoy. At ang number 7 naman, Pag-ehersisyo naman ito. Ang exercise tulad ng Kegel ay makakatulong sa pagbuo ng mga kalamnan na maaaring makatulong para hindi mabilis makatapos. So yun po yung mga muscles, no, na yung exercise, alam nyo siguro yung exercise na Kegel exercise na tinatawag, pwede nga rin ito sa mga babae para sa mga muscles, no? So meron, pwede rin ito sa mga kalalakihan. So isa rin po yan na paraan para ano, yung mapaantas yung paglabas ng maagang similya, maagang paglabas ng similya. So yan po ang isang paraan, ang pag-ehersisyo, ano? So yan po guys ang aking masasabi lang din sa aking nasaliksik lang po ito guys, no? Hindi po pang sariling opinion ito, kundi ni-research ko po ito at medyo talaga meron ding katotohanan, no, ibig sabihin. At para sa nagtanong ng ating isang subscriber, kung may problema ka at ang problema po ay patuloy, maaaring kumonsulta sa isang espesyalista upang makakuha ng profesional na tulong at payo. So, no, so doon sa ating subscriber, at ang may advice ko lang po, kung tuloy-tuloy po yan at ginawa mo na ito at hindi po siya, walang epekto po, mas mainam na po na dumalaw tayo sa isang urologist, no, o sa isang doktor para magpakonsulta kung ano talaga ang dahilan bakit mabilis po. Kasi para magkaroon tayo ng makakuha ka ng tulong o payo kung ano po ang talagang gagawin natin para sa iyong problema. So guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana nagustuhan nyo ang topic natin ngayon na nanggaling sa ating isang subscriber. At ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Maraming salamat. Bye-bye!